Hello guys, good evening and welcome to my channel. So pagpasensya nyo na yung kortina ko dyan na makunot dahil hindi ko yan pinlansya. Hayaan nyo, hayaan nyo na yan. And pagpasensya nyo na kung medyo ngarag tayo dahil galing tayo sa work. And then, basta maraming ganap ngayong araw. So, kauwi ko lang, kadarating lang dito sa bahay. Nagluto lang ako ng konting ulam and then I'm, uh, we are waiting for mama kasi, kasi nag-, nagsasara siya ng tindahan niya. So, nakikita nyo may mga shoes ako dyan sa likod. Hayaan nyo na. And may mga empty na mga lagayan. It's because yung mga iba kong shoes nasa boarding house. Ang dami kong sapatos guys. Sobrang dami. Yung iba binigay ko kay daddy. Ayan. So, for this vlog, may in-order ako na, alam nyo na, kasi shoes yung pinapakita ko, diba? So, umorder ako ng shoes online and sana hindi naman ito, ano, hindi naman ito, tawag nito, scam. It's quite pricey, medyo mahal. So, galing pa to ng abroad, overseas pa to. So, gamit to ng mga basketball players. And, siyempre hindi ko sasabihin yung brand dahil hindi naman ito, ano, sponsored. So, tingnan nga natin kung kasya sa akin to. Kasi, hmm. So, ito siya. Ito yung lagayan niya. It's red. Hindi ko na sasabihin. Kasi red din yung Nike. Pero hindi ito Nike. Pero sasabihin ko na nga. Sabihin ko na yung brand. Ito yung brand niya, oh. Yan. Yan. Xtep. X T E P. So, galing to overseas. In order ko to siya um, almost two weeks na. And then, dumating nung Monday. Inaantay ko to nung last Sunday. Pero, um, hindi siya dumating. So, Monday na dumating. Gusto ko sanang suotin to. Kaso, ang, ang problema nga, eh, hindi nga dumating. So, ito yung in-order ko, guys. Oh, this is the one. It's yellow, blue, green. Yata. Yellow, blue, green, and white. It has yellow, blue, green, white, mm, yellow, green. Marami siyang kulay. So, ipapakita ko na sa inyo. Ito siya. Mm. This one. I hope kasya siya sa akin. Oh, diba? Yung sole niya, matibay. Ang ganda nung ano niya, oh, yung spike niya. Tumutunog daw to eh.
Pero sana magkasya sa akin kasi kung nakikita ninyo, ang mga sapatos ko Nike talaga yan. Ang pinakababa Adidas. Puro Nike yan. Tapos yung sa ano ko nasa boarding house, puro Nike din. So marami akong shoes, kaya nga lang yung iba binigay ko na rin kay daddy yung mga ano ko, yung mga anong tawag nito, yung Under Armour ko binigay ko na kay daddy. Yan, tapos yung Puma, mga ganon. So um, nag-i-invest ako ngayon sa ano lang ako sa Nike, Adidas, tsaka i-try ko tong brand na to dahil syempre halos andun lang din siya, mas mababa lang ng konti doon sa ano, doon sa Nike, pero maganda din kasi yung ano niya, <laughs> yung ang pinakanagustuhan ko dito is yung design at saka yung kulay. Pang basketball ito guys, pero kung titingnan mo, hindi naman siya ganun ka high cut or yung pang ano talaga, pang basketball, pwede siya pang running. Titingnan ko kung maano to, kung mabigat. Tsaka yung sole niya, ay yung ano niya, o yung anong tawag dito? Sole? Ano siya, yung matibay o sobrang tigas. Oh. So, durability wise, maganda siya. Pero hindi siya nabebend. Ay, ito nabebend pala dito. Yan. So, pwede yan siya pang running. Tingnan natin. Pero basketball shoes ito ha. So, ito yung dalawa. Ito. Ang ganda no. Ang ganda-ganda oh guys. I love it so much. Pero sana magkakasya. May ano pa. May balahibo pa na. Ano. Tawag nito. May ganito pa siya na ano oh. Na kasama yung tawag nito. Para hindi mag, mag-U P U P yung iyong shoes. So magandang, mas maganda na mag, magsukat ka ng sapatos in the evening because yung paa mo ay naka full size kumbaga. 'Di ba? Napapansin nyo pag gabi, um, ang ano nyo, ang paa nyo naka yung parang ano tawag nito, parang edematous, parang parang bloated yung ano nyo, yung yung paa nyo, malaki siya. So maganda na bumili ng bumili ng sapatos mga, mga bandang hapon, yung nakapaglak-, nakapaglakad-lakad na kayo, hindi yung ano, hindi yung umaga, kasi pag umaga, syempre natural yun na ano na anong tawag nito, na maliit pa yung sapatos nyo. So pag nag, nag-fit kayo ng sapatos, akala nyo sa akala ninyo um, malaki yung, yung sapatos nyo, yun pala tama lang or sakto lang sa paa. So ito naka-crocs ako, tatanggalin ko lang and isusukat natin yung shoes. Sana magkasya siya dahil ayoko na itong ibalik dahil masyadong hassle pag binalik mo, kasi ang tiningnan ko lang nito is yung size ng ano ko, size ng Nike ko na shoes. Yan, tapos pinattern ko lang doon sa ano, pinattern ko lang sa ano to, U S A nine. Sa mga gusto magbigay sa akin ng shoes, it's U S A nine, U K eight, um, Europe forty-two. Diba? Yan siya.
Sana hindi maliit. Dahil pag maliit ito, lagot. Ay, sakto. Oh my God. It's for me talaga. Oh my God. It's so, so nice. <sighs> Ang ganda. Oh my God. Deserve. Deserve ko ito, guys. Deserve. I deserve this. Ay, ang ganda ng shoes. Oh my God. Ang ganda ng shoes. Oh my God. Suot natin yung dalawa. Deserve ko to kahit wala akong pera. Deserve ko to dahil sa pagod ko sa ano, sa trabaho. I deserve this, guys. I deserve this. Oh my God. Yung pinagpapatungan ko ng cellphone, bahay ng ano ko, bahay ng mga pusa. Tapos itong inuupuan ko, ito yung uh, upuan namin sa ano, upuan namin sa bar. Kasi ma ma mataas to eh. And mataas tong bahay ng ano, pusa. So, yan. Oh, shit. Ang ganda, guys. Super ganda. Hindi makita. Ang ganda. Super. Ganda, oh. Oh. Diba? Ang ganda, guys. Super nice. Super nice. Diba? Nagkagid pa yata ako. Ang ganda. Papatong ako sa ano sa upuan para makita ninyo. Mahilig ako sa ganitong kulay, guys. Patong ako sa upuan. Oh. Tcharan! Oh. Diba? Para makita nyo ba? Oo. Oh. Tcharan! Tcharan! Oh, diba? Arte ka pa. Pak. Oh. Oh, diba? Deserve ko to, guys. I deserve this one. Tsaka maganda yung ano niya, yung pinaka parang, anong tawag dito? Foam ba yan dito sa ano? Di ba paa mo to? Yung sa likod dito, yung pinaka foam dito kasi dyan, napa, dyan ka napapaltusan, di ba? Ito, malambot. Mm. Super ganda. It's worth it. Mm. Ang cute. Ang ganda-ganda. Oh my God. Sinasabi ko sa inyo. Ah. Super nice, guys. Oh my God. Sinasabi ko. Ah. Ang ganda. Diba? Deserve. Deserve.
<laughs> Kaya excited umuwi ano dahil dito sa sapatos. Deserve. Ang ganda, guys. Tapos tumutunog daw to. Mga ganyan. Diyan mo. Patunogin natin. Try natin patunogin. Pag hindi ito tumunog, peke. Charot. Peke ito pag hindi tumunog. Sabi kasi tumutunog to. Pag ito hindi tumunog. Nako. Hindi naman natunog. Ay. Tatamaan tuloy yung door ng ano. Ano ng pusa. Bahay. Ayun. Tumutunog nga pala talaga. Tumutunog. Siyempre nahihiya lang ako patunogin kasi maririnig nila. Pero nga bagong sapatos. Wala ka na nga makain ba? Char lang. Siyempre deserve ko to naman. Diyos ko. Pinag-ipunan ko din naman ito. Deserve. <laughs> Deserve guys. Deserve. Ayan lang. So sa mga gustong umorder, umorder din kayo. Huwag nang ganitong itsura kasi syempre parehas na tayo. Ang ganda. Bye. Bye-bye. Bye-bye. O kung feeling niyo deserve nyo rin ng ganito, di bumili kayo. Bye guys.